Nanawagan si Pastor Apollo Quiboloy, ang nakaditinong leader ng Kingdom of Jesus Christ at kandidato sa pagkasenador, ng manong-manong bilangan ng boto matapos siyang malaglag sa hanay ng mga nananalong kandidato batay sa pinakahuling tally ng Commission on Elections. Ayon sa COMELEC, kasalukuyang nasa ika-31 pwesto si Quiboloy na may 5,577,526 na boto. Pahayag ng kanyang abogado na si Attorney Israelito Torreon, taus-puso silang nagpapasalamat sa milyon-milyong Pilipinong sumusuporta sa kanyang kandidatura. Ang kampanyang ito anya ay binuo ng mga karaniwang mamamayan na naninindigan para sa pambihirang pagbabago. Ngunit giit naman ni Attorney Torreon, dahil sa umano'y malawakang ulat ng mga irregularidad tulad ng pagkakaiba sa election returns, magkaibang firmware versions ng vote counting machines at mga insidente ng overvoting, inananawagan si Quiboloy ng full manual recount para sa mga boto sa pagkasenador. Kasalukuyang nakadetine si Quiboloy habang humaharap sa mga kasong may kaugnayan sa pang-aabuso sa bata, sexual abuse at human trafficking sa Pilipinas at Estados Unidos. Mariin namang nitong itinatanggi ang mga paratang. Nilinaw ni Attorney Torreon na ang panawagan ay hindi pagtutol sa demokratikong proseso, kundi isang hakbang para tiyakin na ang boses ng taong bayan ay tunay na naririnig at tama ang pagkakatala.